Bukod sa Norwegian national na dinukot sa Samal Island, isang European pa raw ang hawak ngayon ng Abu Sayyaf. Ayon yan sa Pinay na pinalaya noong Biyernes. Pero kapansin-pansin daw na tila mas malaya nang nakikisalamuha sa mga bandido ang nasabing dayuhan. Umaksyon exclusive si Ed Lingao.
Mula sa himpapawid, hindi pansin ang mga problema ng Sulu. Malaparaiso ang ganda nito. Pero ito ang isa sa mga pinakamahirap na lugar sa Pilipinas. Ito rin ang pinamumugaran ng grupong Abu Sayyaf. Noong Biyernes lang, pinalaya ng mga bandido ang kanilang bihag na si Marites Flor. Isa siya sa apat na dinukot sa Samal Island noong Setyembre, kasama ang Norwegian na si Kjartan Sekkingstad at ang mga Canadian na sina Robert Hall at John Ridsdel, na kapwa pinugutan ng mga bandido. Para kay incoming Presidential Peace Advisor Jess Dureza, may personal na kahulugan ang pag-rescue kay Flor. Personal daw kasi na kaibigan ni Dureza si Ridsdel. Hindi man niya naisalba ang kaibigan, maiuwi naman niyang buhay ang kababayang si Marites.
So we're just very thankful to them. Na-recover natin. Maganda pa rin hanggang ngayon si Marites. At we'll bring her to meet incoming President Rody Duterte.
Si John, bago siya namatay, may message siya na nainiwan para sa akin na sasabihin sa mga anak niya, kay Gemma. Si Robert, may note na iniwan para ibigay sa mga anak niya.
9 na buwang bihag ng Abu Sayyaf si Marites. Kaya ilang detalye tungkol sa grupong bumihag sa kanya ang kanyang idinitalye sa News 5. Bukod sa Norwegian, may isa pa raw European na kasama ang Abu Sayyaf. Pero hindi na raw malinaw kung maituturing pa siyang hostage. Libre na raw siyang gumala sa kampo. Nagbalik Islam siya at kasama ng magdasal ng mga bandido. Kada 3 buwan ay nakakatawag pa raw siya sa kanyang pamilya sa Europa. 5 taon na raw kasi mula nang binihag siya ng Abu Sayyaf at hindi na siya ni-rescue.
So, hindi na siya kabilang sa hostage na tinatawag. Kasi nagpe-pray na siya kagaya ng mga ano. Tapos, kasi sabi niya, five times na daw siya nag-celebrate ng Christmas doon.
Posibleng ang tinutukoy daw ni Marites ay ang Dutchman na si Ewald Horn na nakidnap sa Tawi-Tawi noong 2012. Ang kasama niyang Swiss na si Lawrence Vinciguerra nakatakas na noon pang 2014. Umaaksyon, Ed Lingao, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.